So, what's up mga boss? Gabi na ngayon mga idol at meron tayong i-meet up na motor dito ngayon sa may Jollibee Carmona, no? So, titingnan muna namin yung motor kung papasa sa amin. Yun, para magkaroon tayo ng bagong unit. Kasama ko yung utol ko. Yan, si Giancarlo. Hinihintay lang namin dito yung Smash. Smash yung hinihintay namin motor mga idol at tingnan natin kung makukuha natin ngayong gabi. So, let's go! Ayan, si sir yung may-ari. Sir, good evening po. <laughs>
Yeah.
Ito yung Smash na titingnan natin ngayong gabi. White plate. Goods.
So ayan mga boss, kung nakikita nyo, hinihimas-himas namin yung tambucho niya, no. So ganyan talaga kami mag-check ng motor mga idol, tinitingnan namin kung may langis yung tambucho niya, no.
Check natin yung ating Smash mga idol.
So ibig sabihin nun, kapag meron langis ang tambucho,
Ako po sir, sama lang po ako.
kumakain na ng langis ang kanyang piston, no.
Dito lang po sa shop. Nakakuha kasi. Kaya po ako trabaho, dumiretso lang po ako sa kanila.
Mm.
Wala ho eh, talagang kagabi ho kasi, alanganin na talaga.
Ang ano lang dyan, ano, battery.
Battery lang po. Oh.
Battery. Tapos itong ano,
So ayan mga idol, sa part na to, sinilip na ng kapatid ko yung ilalim, no.
Opo,
So nag-alangan na siya, no. So lumingon na siya sa akin at alam niya na yung, alam mo na ibig niya sabihin, no, tagas.
parang ano siya eh.
<laughs>
so, tingnan muna natin. Ayan mga bossing. Medyo may problema lang tayo dito. Sa mga tagas. Ha? Negative? Ha? Ang dami. Sayang. Sir, saan po kaya banda to, sir?
Ha?
Daming tagas sa ilalim eh, oh.
Tagas ng.
Langis po. Ayan, no, dami po, oh. Sa ilalim, sir.
Tagas na.
Ayan.
Ah, hindi. Ito eh, ginawa namin kahapon. Pinalitan namin ng ano, ng primary clutch saka nung ano, lining. Hindi ko pa nalinis. Kaya meron dito sa ano, dito sa gilid. Ito. O yan. Bago palit ang primary niya saka yung ano.
Oo.
Pinalitan nga pala namin kahapon. May resibo pa nga ako.
Ha?
So ibig sabihin pala, pinagawa pala to ni boss mga idol, at hindi
Hindi ko ba nalinis ay?
Ay, okay.
maayos yung pagkakakabit ng mga gasket, sobrang daming tagas, oh.
Marami, sir. Ito, sir, meron pa dito.
Hindi ko ata nadala yung resibo ay nung pinabili namin eh.
So, ano, negative muna. Ayan na, sir. Huwag na muna po. <laughs> Ang dami. Sayang.
Oo nga, kaya may ano yan pala. Hindi ko nasabi sa'yo.
Kaya nyo na, sir. Huwag na muna. Mekaniko ko po kasi ito eh. Kabila, ano?
Ano? Hindi muna. Sir, di na muna po.
Ha?
<laughs> Di daw muna po.
Oo, hindi ko nasabi sa inyo.
Medyo malakas ang tagas eh. Kapit alam.
Eh, kahapon nga lang yan.
Sayang, sayang yung smash natin. May ano lang.
Galing nga kami ng GMA, diyan kami nakabili ng ano, ng primary class.
Kunting ano. Kasi sir po yung owner, medyo may tagas lang.
Ito naman nalinis ko, hindi naman yan.
Ayan. Legit check lang tayo.
Saka pati bagong palit yung langis ito. Hindi kaya dapat yan.
<laughs> Pagawa niyo muna sir, sayang.
Hindi, pagkagawa ko muna yung lining.
<laughs>
Ah, yung ano, lining ba?
Oo. Ayan, may tagas kasi.
Yung ano, pinata namin yan, ano, pinagawa ko yan.
Eto, banda rito. Saka sa ilalim.
Wala.
So, hindi muna natin makukuha yung smash natin.
Pero kung ala ano yan, hindi mo lang tagas yan. Kung alam ko titignan yan, di ba? Ay, hindi nalimutan kung ano yun eh. Sabi ko, ibabalik ko na lang sa ano sa gumawa.
Sayang. Saan niyo po pinagawa, sir?
Sa may kapitbahay ko lang.
Oh, hindi maayos yung pagkakagabit ng mga gasket.
Yung, hindi, yung gasket lang sa gitna. Kaya wala, hindi ko agad na ano eh.
Sir, salamat sir ah.
Hindi, babalik. Paayos ko muna.
<laughs> Salamat po ah.
Babalik ko na lang sa kanya.
Sige. Balik niyo po. Sayang sir yung pagkakagawa.
Oo.
Okay. Tara, uwi na tayo mga bossing. Si sir, di natin makakuha yung smash ngayon mga lodi at may tagas pa. Ipapagawa muna ni sir. Yan. Sir, ingat po sir ah. Okay. Ito na, uwi na.